Kasi ang bulalakaw, isa siyang materyales nga apoy. Ngayon, ginamit natin ito sa panangga. Kasi ang tawag na birtud, galing sa pinanggalingan, sa kapangyarihan, kung ano ang meron. Ito, apoy ito, textile bulalakaw, kumbaga, siya yung tagasunog, tagalusaw. Kasi apoy naging bato na eh. Ngayon, kung yung kinarga ng dasal, may posibilidad nga makontra yung masama din. Kasi gumagamit sila ng orasyon masama eh. Ngayon, ang gamit natin, materialis, bulalakaw talaga. Kaya ang bulalakaw, puders sa apat na iskina sa balay. Kaya umaapaw ang langis natin kasi kumukontra ang bulalakaw, umaapaw siya eh. Kasi umiinit na to eh. Apoy ni siya. Mutya man siya, bulalakaw, asteroid. Siyempre, apoy siya naging bato. Kinuha mo agimat ng apoy naging bato, tagalusaw siya ang tawag. Ito yung bantay ng apat na iskina. Kaya kung magdasal ang tao, masamang kapangyarihan niya, magpapalipadangin siya. Ngayon, kung may bulalakaw ka apat na kanto, pwede siya maproteksyonan ang bahay mo. Importante talaga ang bulalakaw. Kaya nga, pag may ginamot akong kulam, bulalakaw ang binibigay ko talaga sa tao. Oo. Apoy siya eh, tagalusaw eh. Malusaw talaga, init pa to. Init. Grabe yung init ng bulalakaw. Pag ito kinuwintas mo, tag-init, init ang katawan. Pero kung sa lugar nga malalamig, nagamit ito sa protection din, sa lamig din. Kapanahonan wala kaming kidlat, ito binabasag namin eh. Dinidikit lang namin, natatanggal ang sakit, bulalakaw din. Pero matigas ang bulalakaw basagin. Saka pag tinamaan ka dito, itim ang dugo mo nito eh.
Itim?
Oh, itim talaga. Ano ito? Grabe ito ang ano, ang tinatawag na radiation. Bulalakaw, grabe ang power ng bulalakaw.
Nakabili na.
Sa science, ginagawa itong, sa Japan, ginagawa itong ano, yung quantum. Ha? Ginigiling, ginagawang quantum. So, ang sa gitna niya, oh, nahulog na. Ito, hindi nabasag. Ang gitna, sa quantum, may diamond. Kaya mahal ang quantum, abot ng 7,000 din. Yung quantum nga kinukwintas ng mga seaman. Oo. Puro bulalakaw ang gilid. Matibay ang bulalakaw din. Sa ibang bansa, binibili ang bulalakaw. Ha? Magkano ang kilo? 25 per kilo. May nagsabi sa akin na bibili nila ang bulalakaw. Naku, wala akong source sa bulalakaw. Kunti-kunti lang. Ngayon, nalaman ko pala, ginagawa itong panghalo sa bakal. Kasi sa war zone ng kapanahonan, hinahalo ito sa bakal, tumatalbog ang bala.
Inahalo ito sa bakal talaga. Ito yung tawag nga pang-mix niya sa bakal. Kaya pag may bulalakaw yung bakal mo, matibay din sa bala. Tumatalbog din. Kasi yung tinisting namin sa...
Hindi nabubutas.
Hindi. Tinisting namin yung bulalakaw na nakuha namin, unang kargada namin, tinisting namin sa Cavite. Ang ginamit namin, yung sa baril sa airgun, yung bulitas, yung binaril namin sa sentro, sa siradong bahay. Nawala yung bala, tinangnan namin, yung pala, pudpud sa baba, powder.
<laughs> Tindi, no?
Oo, pudpud. Ang ano pala, matigas pala itong bulalakaw. O, pudpud ang bala nito. Kaya ginagamit ito sa warzone din, na ginigiling, nahalo sa bakal. Kaya pag tama ang bala mo, bullet sa gilid ng barko, tumatalbog siya, hindi makapatalab din. Kasi may bulalakaw. O, kasi binibili ito ng Japan dati. Oh, binibili ito. Ay, may buyer nga ako ito, 25 per kilo. Naku, wala akong makuha marami. Ang sa akin, panggagamot lang. Mayroon akong kontak nito, hindi ako nagbibigay. Kasi ano lang sa atin, panggagamot, kunti-kunti. Tunay yung bulalakaw na gamit. Tested yan sa pangontra.